Buenos tardes, damas y caballeros. Malacañang or uh, President Bongbong Marcos. I don't know whether he had realized it yet. President Bongbong Marcos could be facing one of the biggest crises of his administration as a result of the unceremonial, insulting, and very damaging firing, removal from office of uh, the very popular, the General of the People, uh, General Nicolas Torre. Malaki po ang problema ng Malacañang, malaki po ang problema ni President Bongbong Marcos dahil dito sa krisis na ito, the president cannot blame others. The, unlike the impeachment uh, uh, complaint uh, killing by the uh, Congre- by Senate and uh, the Supreme Court, the president can still get away with the excuse by saying, I have no control over the Supreme Court. thirteen of the fifteen members of the Supreme Court are appointees of President, uh, uh, former President Duterte. And I, I also have no control of the Senate that also killed the impeachment because the Senate is an independent uh, body, a, uh, a uh, co-equal branch of government. So, dyan sa, dyan sa issue ng impeachment, although galit na rin yung tao, pero hindi gaano galit ang tao sa kanya. Kasi ang galit ng tao napunta doon kay, uh, kay Chiz Escudero at uh, yung mga ibang ibang gumalaw para patayin talagang impeachment uh, kagaya nila Joel Villanueva. Kaya grabe ang uh, atake kay Joel Villanueva and other senators. And of course, siyempre, marami rin galit kay uh, Sara Duterte dahil uh, na kwan nga, na, isi, na isa katuparan nga, na implement nga nila yung Oplan Bloodbath. So kumbaga, meron, ha? May, may, makaka, nakalusot si Presidente dyan.
Although, although that is a simplistic view of the political and judicial uh, reality, judicial uh, situation in the country. Kasi alam naman natin, uh, because of the pork barrel, because of the insertions, be, andali, parang nawala tayo. Okay. Because of the ayuda funds na galing sa Malacanang, parati kung sino man nakaupo sa Malacanang, and I'm just not just referring to the Marcos administration, but the previous administrations na may hawak na ng pork barrel simula pa sa panahon ni Ferdinand uh, Ferdinand E. Marcos, tatay ni Bongbong, hawak na ng Malacanang ang Senado, Judiciary, uh, uh, Kongreso, kumbaga ang executive hawak sa leeg yung legislative and judicial branch of government. So kung kung kaya, kung gustong gumalaw or kung magaling gumalaw si President Bongbong Marcos, na paimpluwensyahan niya yung uh, yung mga justices not to kill the impeachment, o kaya na impluwensyahan niya ang ang Senado to na o to also to also push through with the trial. Pero kahit nga pumalpak siya sa bagay na yun, yung mga supporters niya ay are still willing to give him the benefit of the doubt. Ha? Kasi ang ang maraming sinasabi eh talaga naman eh wala naman talagang control ang presidente. Ha? An, nasa konstitusyon yan. Although nasa papel lang yan. Sa ibang bansa lang yan. Realidad yan. Sa ibang bansa lang tinutupad yung independence ng judiciary and the legislative branches of government dahil wala silang pork barrel, wala silang congressional insertions, wala silang ayuda funds. Pero dahil, tayo, dahil meron ang Malacanang mga budget na yan, kaya hawak nila. Pero yun nga, tulad ng sinabi natin, ang target ng atake ay kay Chiz Escudero. Pero ibang bagay ito kay kay uh, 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 General Nicolas Torre. Dahil dito, wala nang pwede wala nang pwede isisi si presidente. At uh, meron pa siya secretary ng D I L G na ang dapat sana ang uh, trabaho ng mga secretary ay ilagay ang sarili nila sa ba- sa harap ng uh, ng baril para tanggapin yung bala, yung bala na uh, naka, nakakuan sana, naka uh, naka-target kay President Bongbong Marcos. Pero in this case, sa press, sa written, sa written statement niya at sa press con niya, I, ibinato ni Jonvic Remulla, Interior Secretary, lahat ng sisi kay President Bongbong Marcos. Alam naman natin at uh, sina inamin naman niya na he presented everything, uh, all the situation to the President. At si Presidente nag-decide. Alam naman natin na kahit paano, papaano, na, na take advantage ni Jonvic Remulla yung kabaitan ni Presidente kasi siguro tingin niya takot na takot ito sa mga Remulla dahil nasa D O J ang kapatid niya, malaki ang uh, voting populace ng Cavite, o baka dahil nasa D O J si si uh, si Boying Remulla, marami siyang alam na sekreto ni President Bongbong Marcos. Ha, baka mga katiwalian pa o ano. Kaya medyo may impluwensya itong dalawang Remulla kay uh, President Bongbong Marcos. So sana yung ginawa ni Jonvic, sana uh, hindi na niya paulit-ulit, paulit-ulit binanggit yung pangalan ni Presidente. Ha, as Cabinet Secretary, sana he took the blame, ha, and uh, put the target on himself, on himself. Pero yung buong statement niya, parang sinasabi niya, wala akong kinalaman dito. Si Presidente at si Presidente lang gumawa nito. Kaya ngayon, kahit uh, si Presidente ay may tama dito. May tama si Presidente sa issue na ito. Ha? At uh, worst case dyan, as a sign na panic mode sila, uh, nagkakaleche-leche na yung response uh, dito, response uh, strategy nila. Tingnan niyo si Presidente. Everybody wants to hear from the President sa issue na ito. Pero ilang araw na nagtatago si Presidente mula pa, mula pa natanggal sa pwesto si uh, si Nicolas Torre. Wala pa tayo narinig na statement. Although the, the whole country, since si Jonvic Remulla ay naghugas kamay na at ibinato lahat ng sisi kay Presidente, sana nagsalita ng Presidente. Sana nagsalita na. Pero wala eh. At uh, ang dami pang dami pang crisis na developing. Buti nga, buti nga maswerte sila. Mabait na tao itong si Nicolas Torre. Hindi bengador, ha? Hindi kwan, hindi uh, uh, hindi masamang tao, hindi mean, ha? Hindi toxic. Ah, nakita nyo, ayaw niya banggitin kung anong pinag-usapan nila ni Presidente, ayaw niya banggitin kung anong presyo, ah, anong pwesto, <laughs> presyo, presyo ng eight billion <laughs> firearm, kung anong pwesto i-offer sa kanya. Ha? Pero sumagot na siya doon sa tanong kung ano ba ang uh, kung tatanggapin pa niya. Ang sagot niya, at uh, nakita natin ito doon sa interview doon sa pagbisita niya sa birthday ni uh, uh, Leila de Lima sa Kongreso. Ang sagot niya ay uh, no, I'm not interested. Ang sagot niya parang sige, sa inyo na lang yan. Ha? In fact, uh, dalawang araw na, kahapon tinanong na si Claire, si Undersecretary Claire Castro ng Malacanang. Kahapon sinagot ang tanong kay Claire, anong posisyon? Sabi niya, uh, later i-announce natin yan, pero hinihintay pa natin sagot ni General Torre. Okay, understandable. Walang, walang sagot kaagad. Ha? A few days after uh, tinanggal nila si Torre. Kanina, tinanong na naman at sinabi na naman ni Undersecretary Claire Castro, nag-aantay pa tayo. Ha? Kung, kung tatanggap ba ni General Torre ang alok ng presidente sa kanya. So, sa mga ordinaryong tao na pinapanood yun, ang dating parang hinahabol nila si Torre. Parang uh, uh, tamang-tama ni-reject ni Torre. Ni-reject ni Torre yung, uh, yung Consuelo de Bobo offer sa kanya. Although sinabi pa niya na eh, kunyari hindi niya alam, kunwari hintay, hintayin pa niya, pwede siguro may nag-offer ng posisyon. Ha? Pwede naman maliliit na posisyon dyan. Pwede Consuelo de Bobo. Gagawin siya, let's say, ambassador to, to Nigeria. <laughs> Ganyan. Diyan tinatapon yung ibang mga kwan eh. In fact, yung P C O secretary, na kaibigan ko si Chel, si Chel, uh, Cheloy uh, Garafil, yung Presidential Communication Office Secretary, attorney yun, Cheloy Garafil, eh, syempre, marami na rin siguro siya alam ukol sa Marcos administration, hindi siya talaga tinanggal. Ginawa siya head ng MECO, Manila Economic uh, uh, Economic uh, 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 parang cultural office, parang am embassy natin sa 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 Taiwan. So ganun ang ginagawa, yung mabilisan posisyon. O gusto nyo ambassador sa Indonesia, gusto nyo ambassador sa Greece, ganon. Gusto nyo ambassador sa Poland. Parang pampalubag loob na lang, meron ka pa, meron ka na sweldo na dollar, wala kang ginagawa, pa coffee-coffee ka lang doon, pa party-party ka lang, pa dinner-dinner ka lang ng mga ng mga expensive wine kasama yung ibang mga ambassador or heads of state. Uh, pa-, parang bakasyon, uh, long vacation ka lang sa abroad kasama with your family kasi meron rin ambassador's residence. So may ibang generals, uh, tuma-, tinat-, kumakagat sa ganon. Pero obviously hindi kinagat si Nicolas Torre. Anong sinabi niya? Magbakasyon muna ako. So ibig sabihin yun, for now, kung hindi magbago yung isip niya, for now, ni-reject na niya lahat ng offer. Siguro mga minor position lang. Baka, baka kukunin pa rin niya kung major position talaga. Let's say, tinanggal si Jonvic, nilagay si Nicolas Torre sa D I L G. Kahit ako, magre-recommend ako, tanggapin niya yun. Tanggapin niya yun. At uh, uh, for example, meron mag-create ng investigative commission para dito sa mga flood control o lifestyle check. Kung ako, ire-recommend ko kay Nicolas Torre, tanggapin yan. Pero N B I, hindi yun pwede kasi hindi naman siya lawyer. Meron talaga sa bylaws ng N B I na dapat lawyer. So, kaya buti naman na uh, kahit papaano itong suggestion natin kay General Torre at ito nga ginawa niya. Hindi siya nagpakita na atat na atat siya tumanggap ng posisyon. Ah? Kasi consuelo de bobo na lang ito eh. Ang, ang usual sana, kung meron sila kakaunting respeto kay Nicolas Torre, ha? Hindi sila nagpanik sa mga aksyon nila, hindi sila nagmadali. Sana binigyan muna, inofferan muna ng, ng posisyon. Bigyan, binigyan, bigyan muna siya ng one month para mag-goodbye lang sa P N P. At the same time, i-announce na dahil, dahil uh, priority program ni President Bongbong Marcos ang flood control, uh, ina- i-appoint si President Bongbong Marcos si Nicolas Torre dito sa sa flood control anti-graft uh, investigative body or investigative commission uh, to be formed by the President, at ang head niyan si Nicolas Torre. Ganyan sana. Hindi yung tinanggal na nga, sinabi pa threat to society, sinabi pa ni Jonvic na we want to save the Filipino people. Save the Filipino people from whom? From somebody they perceive to be the best, the best official to be appointed in the Marcos administration, the most popular, the most well-loved, the most respected except to the D D S, na si General Torre. Yan ba ang public? Kasi ang uh, hindi lang siya tinanggal, iniinsulto pa siya ni, ni Jonvic. Akala niya maniwala tayo na public enemy number one. Biggest menace, biggest menace si General Torre na ginawa daw yan desisyon ni President Marcos to save the Filipino people. Teka, teka, sino bang kalaban natin? Hindi ba mga Duterte?
Hindi ba kayo, mga Duterte kayo, mga Remulla, bakit tinanggal ang anti-Duterte? So, hindi lang tinanggal, pinortray pa as if public enemy number one. The big one-man army. Rambo. Rambo si Nicolas Torre. Papatayin tayo lahat kung hindi tatanggalin. Kaagad-agad. Forthwith. Forthwith, forthwith, forthwith. Hindi <laughs> President Bongbong Marcos. So, kaya after na tinanggal nila, nakita nila, grabe ang reaksyon ng tao. Kahit yung kayo dito na Marcos supporters, sinabi hindi na ako Marcos supporter dahil dyan. So ngayon, panic mode sila. Eto pa, pumutok pa yung issue ng eight billion, part of the eighty billion arms uh, purchase program na inamin nila, na inamin rin nila, na insertion lang. Kasi wala yan sa N E P, National Expenditure Program ni Presidente. Ipapa-insert lang yan kay, kay, uh, kay dapat nga imbestigahan rin ito eh ng Senado. Bakit merong ganito? At bakit hindi nag-sign si Nicolas Torre sa kwan na yun, sa purchase order na yun? At uh, kung ito ba talaga ang tunay na dahilan kaya tinanggal siya. So, at uh, yun mismo yung sign na embes lumantad ng forthwith, di ba? Tatlong araw na natin blinag yan issue na yan, two to three days ago. And yet hindi la, hindi pa naman sumagot si si Jonvic. Sumagot after two, three days pero press release lang ng D I L G. Akala ko ba hatapang lalaki mga mga taga Cavite, mga Caviteño. Eh bakit nagtatago ka sa palda ng D I L G? Ha, D I L G Secretary Jonvic. Da- bakit hindi ka humarap sa media? I-explain mo, sino ba nagpasa sa'yo yung insertion na pinasa mo kay Nicolas Torre? Na akala mo bobo si Nicolas Torre, basta na lang isa-sign ito. Wala eh, sa press release lang. Nagtago sa press release. Ngayon, mas lalong na-conclude yung tao, ah, yan nga talaga ang dahilan. Kaya tinanggal si Nicolas Torre. Yan, another panic mode na yan ng D I L G. Nakita nyo, tahimik na si Jonvic. Tahimik. Hindi na niya, na, nagsisi siya sa mga, o kaya pinagalitan siya ng Malacanang nila Lucas Bersamin. Bakit mo isinalang? Why did you put all the blame to President Bongbong Marcos? Ikaw yan nag, uh, nag-recommend na tanggalin si, si si uh, uh, Torre forthwith. Pagkatapos ngayon, lahat ninety-nine percent ng sisi ibinato mo kay President Bongbong Marcos. So ngayon, tahimik si Jonvic. Tahimik si Presidente. Sign of panic yan. The more they don't explain this issue, the more the President doesn't explain why he kicked out Nicolas Torre, the more Jonvic Remulla will not come out to explain bakit hindi natin dapat paniwalaan na yung eight billion arms purchase uh, contract ang yumari kay Nicolas Torre, the more babagsak ang uh, tiwala sa kanila ng mga tao. The more babagsak yung popularity rating ni President Bongbong Marcos kasi siya, sa kanya lahat ibinato ng sisi ni Kwan eh, ni Jonvic eh. Yung ibang secretary yan, they will protect the president. Di ba sabi nila, God save the Queen. Kung may crisis, saluhin mo yung bala. Yung bala ng kanyon. Hindi ninety-nine percent ng, ng press statement mo, sabi mo, ay si presidente lang ito eh. Ako, prinesenta ko lang yung fact sa kanya. Si presidente ang desisyon yan. I'm sure hindi gagawin ng ganun si presidente kung hindi prinesure nyo na makukuyong pulis. Yung pa nga siguro takot ng mga Duterte sa mga Remulla dahil uh, dahil uh, dahil mga mga Duterte boys ito at dahil yung mga Duterte kontrolado ang P N P, kaya siguro prinesure rin nila si President Bongbong Marcos para itanggal si Nicolas Torre ng forthwith. Hindi naman nag-intay ng one month, binigyan muna ng posisyon. Buti na lang, matalino ito si Torre kasi alam rin niya, hindi lang Consuelo de Bobo yung pag-offer sa kanya ng posisyon, patibong rin ito, panloloko rin ito. Why? Under sa rules ng P N P, dapat isa lang ang four-star general. Isa lang. Kahit tinanggal mo siya as P N P chief, he remains to be four-star general. Ngayon, hindi pa nag-retire, hindi pa nag-resign as a four-star general. Although wala pa siyang assignment si Nicolas Torre, hindi pwede makuha ang ranggo ni, ni General uh, Nartatez. So, he will remain forever active, active P N P chief. Hindi siya pwede gawin permanent full, full-time P N P chief dahil hindi three-star lang siya. So kung ako kay Torre, magbakasyon na ako. The more hindi ako aalis at the more hindi ako tatanggap ng pwesto para mag-suffer rin si Kwan, mag-suffer rin si si uh, Nartatez. Never niya makuha yung permanent position as uh, P N P chief kasi hindi pwe, hindi liable ang P N P chief kung hindi four-star. Eh ang ranggo nandun kay Nicolas Torre. Yan pa nga eh, yan pa ang problema. Hindi talaga nila naisip yan. Basta, basta lang sa galit, tinanggal na lang. Tinalanggal na lang. Basta lang. Ayaw mo mag-sign sa eight billion, tanggal ka bukas. Ayaw ko mag-sign sa eight billion na nilalaway na namin, tanggal ka bukas. So yan ha. So uh, as a result of that, they are, ha, sabi sa Ingles, they are inheriting the storm. Ha? The whirlwind. Ha? Jel Robles, thank you sa suporta. So, kaya ngayon, panic mode sila. At nagtatago si President Bongbong Marcos. Iniiwasan tanungin ukol dito sa issue ni Nicolas Torre, which only makes people angrier. Nagtatago si Bo, si Jonvic Remulla sa press release ng D I L G. Ito, maingay na maingay ito. Mahilig rin magsalita ito si Jonvic, pero tahimik sa issue ng eight billion. Mas lalong nagagalit ang mga tao dahil lumalabas, totoo, na hindi yung ginagamit lang nila yung issue ng ter, ng reshuffle ng thirteen generals, pero ang tunay na dahilan ay pera. Ayaw lang nila aminin kasi pangit pakinggan. At lalong masisira si President Bongbong Marcos kasi uh, sasabihin ng tao, akala ko ba ayaw ng insertion si President Bongbong Marcos? Bakit hinayaan yung eight billion insertion ni Jonvic Remulla? Kaya siguro nagtatago rin si President Bongbong Marcos eh. Hindi niya alam kung paano sagutin ito, kung aminin niya na okay, yung insertion ang nakayari kay Nicolas Torre, kasi sinabi naman ni Jonvic, he did not commit any crime. Wala siyang ginawang crime. Eh bakit tinanggal? Eh, the answer is this. eight billion pesos insertions. So in the end, pera-pera pa rin. <laughs> O sige, oy, Chris Cross, thank you very much. Ha? Thank you very much for uh, uh, supporting independent and truthful blogging. And thank you very much for joining me this blog.
Uh, Batmates, uh, again, I would like to remind uh, doon pa sa hindi pa nag, uh, nag-subscribe sa backup page natin, ang Views Actions Destiny. Uh, please uh, subscribe to it kasi padami ng padami na ng kalaban natin. Baka one of these days mawala na tayo sa dito at mawala na ang Vlogcaster page. Uh, tulad yung nangyari noon na mga ginawa sa atin ng mga bata ni Gerald Bantag during the Percy Lapid uh, uh, issue. So please do that. Subscribe to the Views Action Destiny or V A D uh, backup page, and please your, tell your friends to do the same. So mucho y más gracias a todos. Uh, thank you for uh, your comments and for giving me your time, and see you in my next vlog.